Ayun o, mga amigo, nangangarga kami ng yelo ngayon. Ayan, at habang sila naghahakot ng yelo, yung mga hornal. Hornal kasi yan mga amigo. Anong una dito kami, pagka nangangarga, ang talagang obligasyon ng mga tao yan, mga tauhan. Pero ngayon, yung mga tauhan namin nagkakamada na lang ng yelo sa taas. Binabayad ko na ng hornal. Yan mga amigo ay sagot ng konsumo namin yan. Kumbaga man. Hindi pare-parehas, mayroong bangka na binabawasan yung bayad sa hornal, kinakaltasan yung mga crew. Ay ako hindi na, sinusulo ko na. At konti lang naman sa amin, hindi naman kalakihan. Sinusulo ko na yan. Kinakarga ko na lang sa aming konsumo. Ayun, akit ako mga amigo, ako may gagawin. Mag-i-install ako ng panel, magdagdag ako ng panel. Saka, kuwan. Oh, magpapalit ako ng battery. Pila daw to eh. Ako sasakay. Hi, welcome to my guys. Oo. Oh, yeah.
Ano pangalan ng YouTube mo, kuya?
Victor Baletar Vlog. So subscribe mo ha. Oh, sige.
Vlogger.
<clears throat> Ayun mga amigo. Kami ang pinakahuling nangarga ng yelo. Lahat nakalaot na, kami lang naiwan dito. Alam ko na yan. Pababa naman, malambot. Yan oh. Ang hindi ko pa pala nabili, trapal. Pag maglalagay ako ng ano yan, bagong trapal na. Pag magpapalit ng kahoy, wala na yan eh.
Oo. Balik ng tao.
Punit-punit na. Oo, balik ng kahoy na yan mga amigo. Hindi na namin mabuklat kahit mainit. Pero ari naman maglatag nung ano, nung kahit walang kaso lang.
Pwede laki-lakian.
Pag may hangin, hindi maano.
Pwede laki-lakian lang.
Oo. Sapi-sapi lang. Ayan mga amigo. Ano ito? Wala pang laman.
Wala pa.
Wala pa, doon pa lang muna sa unahan.
Kay maano yung corner, konti lang, oo.
Kakaunti.
Nandun daw ang iba eh.
Oo.
Sir.
Hindi na kailangan ng terminal yan. Ayan o. May diretso tornilyo na yan eh.
Oo, mayroon na.
Yan. Susubok ako sa maintenance free na battery. Mali, ano yan, amigo Bido. Ganyan yan kalaki, pero katumbas niyan, mas malakas pa yan sa isang 4D.
Ito?
Oo, mas malaki pa ang, yung isang 4D, mas lamang pa ang laman na yan. Mas mataas pa yan, mas marami pa yan laman.
Dito magtubig.
Hindi yan tinubigan, maintenance free na nga eh.
Ah, kala ko ito ang buksan pagtubig.
Hindi na. Oh, hindi na. Ay, kakabit ko muna pala yan.
Oo. Oo.
Inunahin ko.
Oo.
Yan, habang nangangarga sila. Ayan oh.
Yun, oh. Ay, may hindi ako nadala.
Ha?
Mayroon pa akong hindi nadala. Papalit ko talaga, madali lang yan. Yung controller, magpapalit ako ng controller eh. Pangat ng controller na yan eh.
Oo. Ah, palitan mo yan.
Oo. Pero yan, nagana yan. Gabit ko sa inyo kung mayroon ka doong battery.
Aba, pwede.
Gabit mo yan. Nagana yan, hindi man yan, ano lang, hindi lang mabasa na.
Oo.
Hindi yan, hindi pa naman yan sira, nag-automatic pa yan. Gumagana yan.
Pero gana siya.
O, pag kinabit mo yan, kahit hindi mo na tanggal-tanggalin yung panel.
Oo.
Kahit mainit, wala nang tanggal-tanggal, kaya automatic man yan. O, pwede ko ibigay sa iyo yan.
Pero okay lang yan kahit hindi mabasa.
Okay lang, hindi lang mabasa.
Oo.
O, pero kung ilang voltahe, kasi wala na nga yung LCD niya eh.
Oo nga.
Pero hindi mo lang siya mabasa, pero nagko-control. Pag puno na, nahinto.
Ito kabik yung storage nga ano ko, kung pwede na ito. Kita mo.
Ayan mga amigo, inano daw niya yung storage eh. Ah, ayan mga amigo. Ah, ayan, inipoksihan mo.
Okay. Iyan ang na, ito ang na, wala na talagang plywood dito.
Sa gilid. Ah, tinapalan mo na lang sa labas. Kinuman mo na lang.
Yan. Pero yun.
Oo, dinikit mo na lang ng paganyan.
Diyan man lang.
O, pwede na, okay. Oo, sige, sige.
Pero dito may kwan pa. Wala nang masilya pero may plywood pa. Diyan lang. Yung plywood alanganin dito sa kabilang pamakuan ay. Ito nga ligas mo.
Oo, okay lang. Basta ang ano naman yan, hindi naman yan rugado. Minsan.
Ah, di man rugado.
Si Babaw. Ayun o, mga amigo, tinanggal ko. Pipalitan natin yan. Yan. Lakas talaga ng battery natin mga amigo. Yung bagong binili ko, yung maintenance free na battery. Oh. Yan. Kaya nagdagdag ako ng panel. Gawa na hindi yan kayang punuin ng ating panel. Yan oh. 100, kaso lang hindi sinlaki, 150 tapos 200 watts. Eh, 200 yung binili ko para malakas. Pero pag ano ko ito, hindi ko alam kung anong tawag doon, series o kung ano, yung positive, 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 negative, negative lang ang connection. Para 12 volts pa rin siya. Yun. Yung sa atin ay sariling ano lang yan. Gawa. Wala tayo masyadong pag-aaral dyan, pero ang atin lang yung Masigurado lang na hindi mali yung pagkakakabit. Kasi yung ating hindi naman heavy duty yung ating controller. Kaya yung ginagawa ng iba, may tinatawag silang parallel o series. Parallel yata yun, yung magka positive positive, negative negative, para kahit damihan mo ng panel, 12 volts pa rin ang output. O, iti 12 volts pa rin natin to mga amigo. Pero kung sa bagay, ang controller natin, ang alam ko, 12 to 24 volts ang kaya nito. Pwede siyang i-24. Oo. Yung panel. Pero iti 12 ko lang. Iti 12 ko lang. Isa lang din naman yung battery, 12 volts din eh. Yun. Babaklas ako na itong panel. Hindi sinlaki. Yun. Habang nagkakarga sila ng yelo mga amigo, nag-i-install ako nito. Ayan, o, paspasan sila. Yan, madali na yan. Ah, puno na yung isa. Puno na yung isa. Ah, isa na lang. Malalaki yan yung yelo natin ngayon. Ayan o mga amigo, mas malaki kaysa doon sa isa.
Malaki pa ito.
Malaki yan. Ano yan ay?
Malapad ito eh.
Yan ay tawag dito, yung 200 watts yan.
Ha?
200 watts. 130. Haba. Mas lang yata ang haba. Ah, mas mahaba pa nga ito ay.
Yan.
Oo, oh, isa dito.
Pero malapad.
Kaya lang, malapad yan. Ito kasi 130 lang ito. Ito ay 67, 67. Ito ay 30, 78.
78. Iya namang normal oh.
Kahaba, mas mahaba pa yun.
Batoy ba? Hmm.
Malapad lang ito. Ano? 140. 140. Ito ay 148. Ang install nito, pag TV naman, pag ayun o, kukunin natin mga amigo, nagkabit ng bagong controller. Dalawang panel, ayan na, pinag-series ko na lang. Ayan. Hindi ko natutuloy-tuloy pag video mga amigo. Ako nagawa, wala akong cameraman. Ayun. Nakapagkarga na rin ng yelo, tapos na, tubig, may tubig na. Bato, nandiyan na, kompleto na. Grocery na lang, ang ikakarga at saka krudo. Yun na lang, mababa na yung container, hindi pa nakakabili krudo. Yun, pagkatapos niyan mga amigo, arena pumalaot. Kompleto na. Hindi na rin ako malulubat at bago na yung ating battery. Pinalitan ko na ng bago, magandang battery, malaki. Yun. Kuwan.
Kami na lang yung pinakahuli yata dito. Ay, hindi na, mayroon pa naman pala, ayun oh. Yan, ilan na lang kami bangka dito may karga na hindi pa nakakaalis. Karamihan ay nasa laot na mga amigo. At bago pa, yung kalakasan pala na dadaan yung bagyo doon sa likod, eh, kaya naman doon ng bangka. Hindi naman mismo sentro sa amin. Doon na sila nangarga. Habang kami naman, naghintay kami talaga ng kalmang-kalma. At nagpalit pa kami ng katig. Ayun. Yun mga amigo. Sana itong laot namin ngayon, marami uling mahuli. Para yung mga nakaraang laot namin na medyo mahina, kumbaga man makabawi-bawi na kami. Yun, maganda naman ang parte ngayon mga amigo. Nakatanggap ako ng kasama na yung aking porsyento sa pagiging kapitan at saka yung aking kapartida talaga. Naabot din akong nasa 30,000 plus, mahigit 30 mil. Kaya hindi na masama, kumbaga man, nabayaran ko na yung aking lugi, pumarte pa. Kaya doon sa nagsasabi mga amigo na <laughs> kung ako doon daw ay lagi din lang lugi, ay tumigil na lang ako at dadami pa yung aking utang. Ay pag tumigil, hindi makakabayad sa utang. Talagang dapat lalong magsikap para lalong dumakarami ng huli. Ganun, yun ang talagang dapat gawin. Kaya kung sa bagay nga naman, kung talagang puro lugi lang, ay bakit nga naman magtutuloy-tuloy pa? Kaya lang hindi naman lahat ng maglalaot mga amigo nalulugi. May pagkakataon pa nga dyan, sunod-sunod hanggang 10 lugi. Ay ako naman, hindi pa naman ako umabot ng ganun katagal. O, nakakabawi din naman ako kaagad. Pag nalugi ako, susunod na lahat nababawi. Hindi nga lang na parte ng malaki. Pero at least nababawi ko. At yun ang mga aking kinukonsumo sa araw-araw, ay nasusustentuhan. Kahit sasabihin bawi pa sa konsumo, gawa ng yun ang mga aming kinakain libre pagka lumaot kami. Ay pag nasa tabi ako, wala ako bibili ng pagkain. Samantalang dito sa bangka, kasama na sa konsumo namin yon. Kaya hindi pa rin magugutom. <laughs> Ano lang yun. Kagaya ngayon, no, nakabalanse tayo ngayon mga amigo, medyo maganda-ganda. Nakabayad, nabayaran yung lugi, may parte pa. Oo, bayad pa yung mga utang. Oo, maliban na yung utang ng bangka natin na unti-unti natin binabayaran, hindi yun ang hindi pa. At malaking halaga yun. Yan, ganun talaga yun. At isa pa, nabibigyan natin ng hanap buhay yung ibang tao na walang hanap buhay. At kung tayo titigil, eh, paano pa sila maghahanap sila ng ibang sasakayan? Ay paano kung halos lahat ng bangka dito mga amigo, okupado? Hirap na hirap pa makasingit sa dami ng tao. Marami man ang bangka, kulang pa rin. Ganun talaga ang buhay. Sa pangingisda, pag ikaw ay sumuko, ay talo ka. Kailangan ay pagka yung hindi ka kumikita, ang gagawin mo, hindi ka titigil, sisikapin mo hanggang sa ikaw ay kumita, hanggang sa humanap. Ganun ang buhay namin dito. Lahat naman kami, hindi lang naman kami ang nalulugi mga amigo. Siguro nagbabase kayo doon sa ibang mga napapanood nyo na mga vlogger, fishing vlogger din.
Magkaiba lang kami ng content. Pero hindi ibig sabihin na hindi nila nababanggit na nalulugi sila. Nalulugi rin yan yung mga amigo. Halos walang bangkang naglalaot na hindi nalulugi. Nalulugi yan. Kaso nga lang, hindi yun ang takbo ng content nila. Iba-iba kami ng pamamaraan. Kumbaga man ang kanilang pinapakita kung paano lang sila manghuli ng isda, paano ba nila hulihin. Walang masama doon sa gusto nilang content. O, yung akin naman, para mapagbasihan ng ibang mga taong interesado, baka gustong magkabangka, o di alam nila ang sitwasyon bago sila magpagawa ng bangka. Alam nila na hindi lahat ng paglaot kumikita. Yun ang purpose. May purpose yung vlog, yung ganong klaseng pagbablog. Oo. Kailangan, kasi pagka makikita na ng mga iba, bah, maganda pala yung pagbabangka. Puro laging birada, birada, hindi nila alam na yun pala, eh, hindi ko muna kabanto ng isda, eh, okay na. Oh, may doon kang talagang dapat abutin para ikaw ay kumita. O, ganun. Kasi malaki ang gusto mo dito mga amigo, malayo yung nilalautan namin. Ganun talaga. Pagka hindi sapat yung 100, 150, 200,000 na bibintahin ng huli. Hindi yung sasapat mga amigo, gawa ng malaki ang konsumo. Ang talagang pinakamalakas kumita sa amin dito, negosyante pa rin. Yung mga nagtitinda ng mga diesel, yan, mga gasoline station mga amigo. Talaga ng kami ang pinakamalakas mga mangonsumo ng diesel. O, yung magpapasipik. Yung mga magbabangka. Kaya yun. Kumbaga man, pag lumaot kami, marami din kaming nabibigyan ng hanap buhay, parang ganun lang. O, siguro naman nagigets nyo ang ibig kong sabihin. Ayun mga amigo, abang-abang lang. Sana nga maraming huli pag uwi. Malalaman lang natin yan sa mga ano, susunod pa nating mga video.